Sili, tabakwa.
Mm. Wow.
Picture mo dito, oh.
Wow, sarap.
Patagnawa ka na, oh.
Mm.
So, what's up mga ka-dragon? Ayan, uh, dahil marami tayong nahuling tilapia kanina, so magluluto tayo ng uh, gulay. Syempre, mayroon siyang uh, inihaw. Tapos mag-popocherong uh, tilapia rin tayo, guys.
Ilang po tayo bang ano mo?
Ano kayong putsero?
Pwede ring ano, pwede ring prito, oh.
Parang hindi ko alam yun yata.
Prito, pang isda, putcher, ay pang gulay, saka puchero.
Naku, nag-ulan na guys.
So, ayan guys, mamimitas muna tayo ng ating mga gulay-gulay dito. Ihalo natin sa ating tilapia. Let's go!
Go, go.
Ayan mga ka-dragon, ang sarap magtalbos dito sa ating ano, sitaw na turok. Gaganda ng ano, talbos. Maganda siya guys kapag natatalbosan, lumalago. Nakain ba kayo ng talbos ng sitaw? Comment down sa kumakain ng talbos ng sitaw. Favorite ko to guys. Ayan o, may bunga din oh. Sabi ng Tiligaya, pag tag-ulan di raw siya namumunga. Pero namunga naman siya.
Ito
Ayan guys, nung nakaraan si Anyan ang dala namin. Ngayon si J D na naman.
Bagong member din to guys.
<laughs> Bagong member na turugan. Ah, mga tae.
May sahod na to ha. Lagi nakasama to eh.
Ay, ito tayong bunga ng sili.
May purpose siya.
Ito na yung ating mga sitaw. Actually, pa, papalipas na rin yung ano, mga sitaw. Pero marami pa rin siyang bunga.
Kukuha rin tayo guys ng sili. Nakakatawa yung aming sili guys, ang daming bunga. Mula nung ano, naabunuhan namin, gumanda yung ano niya, bunga. Hmm. Ito pa guys, ang dami oh. Oh. Na rin bunga yung ating mga ano, talong. Yeah. Mm. Diba? Kahit pa konti-konti, meron na tayong pansahog sa gulay. So, ayan mga ka-dragon, ito na yung ating na-harvest for today. Diba? Ang dami oh. Sold na sold na naman ang aming pananghalian. Talaga namang napakaraming okra.
Bitin Joy.
At dapat yung nakatulog ni George, man.
Para maka...
Saan banda, ante?
Ito oh.
Yan guys, ilagyan natin siya tiligaya ng ano,
Mamaya yung liig ko oh.
Pang massage.
massage para ano, saan?
Ay, takal lang.
Oo.
Hmm, dito na.
Parang parang Vicks lang ito.
Ayan.
Dito.
Naganda yung
Oh, pwede yan. Yan. Yan daw eh.
Ay, ito, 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 ito.
Diyan, masakit dyan.
Galit na galit ako dyan.
Sige nga.
Ah, baklis ah.
Hindi, baba mo.
Sexy ah.
Hindi, hindi, hindi. Pag gano'n. Yan.
Parang salumpas.
Yan.
Oo, parang Vicks lang yan.
Oo.
Dikit mo maigi.
Salumpas.
Mag-init lang.
Tapos,
Mabilis na ko.
Wait lang ah. Ikaw nga.
kunot-kunutin niya.
Oo.
Hmm.
Yung lamig-lamig mo.
Okay?
Ready?
Sing.
Sing.
Uy, uy, masakit yun ah. <laughs> Oh, masakit yun oh.
Masarap nga yan.
Agay. Na, sakit ata.
Nakakulo na.
Ala, ang talaga ko yung
Ano na yung naging Brian?
Ito yung ganito mo.
Nagapitik.
Nagas kasakit yun, ginatusok. Ay, yung, yung,
Oo.
Ginamassage niya nga yan.
Minamassage na nung likod niya talaga.
ay na.
O, mas, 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 masulog si Joan.
Kala ko ma...
Dapat yan, yang, ayan ang ilagay mo dito, ante, oh.
Magulat.
Sa may mata mo, sa
Mana?
Ha?
pisngi. Para namamassage.
Ibig sabihin niya nante nagapitik, may pasma.
Ah, sakit.
Nagimas?
Masakit nga. Paano naimas? Masakit ang imas niya.
Hindi lang tutulong. Sa bagong lagi tutulong.
May baso pa dyan. Dali oh, baka pwede pa pang kape.
Ayun, kadami.
Ano?
Tsamba ma.
Jay, pakiabot na daw Jay ng baso.
Ha?
Natsamban mi sakit na.
Tama na, tama na, tama.
Kunin mo yung isang baso.
Eh, sige.
O, sino pang gusto magkape oh?
Kala ko ginaganyan-ganyan mo, oh, para maggalaw. Kung magsikip ako, hindi ako kasi kay sakit.
Sarap po ng ating ulam. Ang dami guys. Puro fresh.
Wala ko ng tikwan.
Ang binili lang dyan ay yung papaya at
Garo, buti ito.
Ano nga natya na gaya mo.
saka repolyo.
Sayang kasi yung papaya nung ano, hindi tayo nagkuha eh.
Kaya ko pang natya na na.
Doon sa resort. Tingnan natin ng konting asin. Asin, asin, asin.
Ano po na yun? Waras ng tamo lang rin mo.
Inihaw na naman guys. Kahapon inihaw ulit.
Tatlong beses na puro inihaw.
Wala. Wala kang tapos.
Sarap kasi fresh.
Sunod-sunod. Tapos may gulay na naman. Lagay mo na ganun. Lagay mo.
Kasi bulsa madimas na tek. Ang nana ang puro na.
Ang sarap guys ng ating pritong tilapia.
Maglakad din tayo.
Ayan, syempre si Auntie Pasing ang magluluto ng ating inabraw. Yung mga mais natin guys, may bulaklak na.
Kailangan mo ng toyo.
Wow, yan na yung ating gulay guys.
Saan ba sinabay na yung sili? Ito, para maglasa. Oh, puro sagbabag.
Nagbigay daw ng forty.
Ayan guys, lagay na natin na. Napunpuno. Puro okra oh. Puno ang kaserola.
So mga ka-dragon, magluluto na tayo ng ating putsero. Pasensya na guys, wala akong nabiling carrots.
Ang body ko lang sa
Nagkakaubusan sa tindahan. Sa bayan pa nakakabili, napakalayo namin sa bayan.
Ang body ko lang siniri ka mo di mo ko kayo na pagbuhay mo.
Kung ano na lang yung available dyan sa, sa ano, mga tindahan nyo na lang. May paminta tayo dyan, Jay, di ba?
Bakit kung plato ko karin ninyo? Basta, pilasan, pinaglagyanan natin yun noon.
Lagyan na natin ang ating sili, kadakwa, repolyo.
Mag-ibig sana tayo kasi.
Lagyan natin siya ng tomato sauce. Siyempre, mayroon tayong gulay, mayroon din tayong kakaibang luto sa tilapia.
Nakakuha na kayo ng tubig. Nakakuha na kayo ng tubig dito.
So, ayan mga ka-dragon, maglagay na tayo ng ating tilapia sa ating putsero.
Ako mapoy na. Ay, ito nga permita papaya na.
Ayan, luto ng ating puchero. Ang sarap. Mm.
Dararariraran, dararan, tulog na.
Mm.
Dararan, darirarirarirara.
Dariraran. Darararan. Isla, tagpatagnawa ko na ka
Mm, wow. Picture mo dito, oh.
Wow, sarap.
Patagnawa ka na.
Mm.
Panginoon, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Magamit namin ito lakas sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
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 Mangan tayo
Kain tayo mga
Kain
mga ka-dragon.
ka-dragon.
po, mga, mga ka-dragon.
Guys, tiga mo yung ulam namin, oh.
Nagado si Dami, George!
Kain tayo, guys.
Mm.
Guys, di namin maubos to.
George, kain tayo!
<laughs>
Kung sino man si George.
Unang George, si, si Daunan.
Sorry George, kakain na kami.
Mas Inabrawan.
Ito lang kanin ko, George. Basit lang. Masyado sila.
Sa ibabaw yung okra.
Kaya nga, si Auntie Ligaya naman, ging bagkat niya na lahat ng sida dito, ay ng kanin.
Mangan tayo.
Mangan tayo, guys.
Talagang may ulam dyan. Ito ang inaantay, gulay talaga eh.
Si J D tulog.
Inuuna.
La la la, la la la.
Hindi. Tikman nyo rin yung kutsero ko eh. Isnabin nyo na naman yung kutsero ko ay.
Ako nga, magkutsiro.
Kut yung magkutsero daw siya.
Wala tayong kut- walang, walang kutsero, pero walang kutsara, ante.
Ay, lagi nakaka nauulam yung kutsiro ang gusto ko.
Dapat yun. Mm-hmm.
Yung ilalim mo sa kwan. Bilang kita okra?
Isa lang, bago.
Parang ng sili. No, no.
Uy. Matang healthy.
Ay, masarap na.
Bumaros nga.
Pagka low blood yan, ante. Dapat kumakain ka lagi ng okra.
Kumakain din ako okra. Naldaw.
Maganda yan sa
Araw-araw.
High blood.
mga sakit-sakit sa loob.
Hindi kasi pagnaw ko.
Ang palaya, mababa, mababa ng high blood.
Mm.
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 Ka naman.
Oo, sabi mamaya ka na mag-iyak. Mag-iyak ka talaga.
Hindi daw sabi.
Tarara, tarara. Mm-mm. Yes, baby.
Ambra.
I told you. Mm. Later, ha? Kain muna kami, Mami, Dad. Mm-mm. Mamaya.
Kakain kayo, ako hindi. Patapos nila.
Walang imikan, guys. Basta pinag... Basta ganitong kainan na, wala na silang imikan. Hello!
Away-away muna.
Tanggalin natin tong ano mo, net para... Hello!
Galit-galit na naman tayo.
Tawa-tawa eh. Mm. Ulam. Ano?
Da.
Ano, ulam oh, dami oh.
Yung isa.
Tanik kami tanin ko ano.
Ano, prito. Kutsero.
Ano natin?
Mm.
Mm.
Sarap.
Nilamig na ako ng sitaw.
Sandali lang, J D.
May isang dabsog ng okra ko na iba.
Dalawa.
Maganakanak ta nagadaw. Na, na, di mo na igayam.
Dalawa yung makapon, magpang-araw.
Mm. Ibus siya pa yata nga okra. Ayun na. Gayam, isang pagkuhan lang yun.
Hold on.
Parang si mama yun, ayaw niya. Tama na malambot.
Di lalaki di balkaw.
Wait a minute.
Ang tigtigin mo sa supot. Ay, may sa supot ng tayo tigtigay.
Sandali lang.
Ang damitan kadagi dagi tayo babay. Hindi uwi nila.
Mommy is almost done.
Hmm, di pa.
Nag-intro pa lang. J D, ga-intro pa lang kami magkain.
Hindi may tigil mga yari.
Bakit? Bakit? Bigyan mo siya ng bagoong.
Mm.
Hmm. Ah.
Ano?
Ayaw mo na dyan?
Ha? Sabi mo gawa mo eh.
Ayaw mo na dyan?
Kahit gawa niyo.
Ha?
Hindi ka pinagpatawaan.
Ha? Ha?
Uy, pang kunwari mo lang din daw.
Ha? Yung Taon ko nga.
Pangpatawa mo.
Bago.
Bakit, J D?
Na, naamoy niya pagkain.
Yung nabunuan natin, nagdami yung bunga.
Hmm, ba?
Naghaba pa.
Ito na.
Yung nandun ang kahaba ng bunga.
Hindi malaki na. Magpan nga ako. Ibalot ko nga ito. Ibalot mo ang kanya. Ang lagay ang ko na. Ano mo masigan.
Na, saba man ay ko, kamuti. Sabak sila lalaki.
Ito ang saging. Nakuha ko.
Hindi naman kamuti pa rin ito.
Ayaw ma?
Kadami yung saging.
Ito eh, yung sabi, wala man. Hmm?
Ay, isang piraso lang.
Hmm?
Kaang-ang.
Daming kanin ng tigaya, oh.
Hmm. Kung maraming ulam, maraming kainin.
Parang magupong at tilapia, Janet, may rito. Agad-agad na pa.
Ay, sino sino?
Hmm?
Hindi, hatiin mo na.
Hmm.
Ang dami po ano, malong.
Yan. Walang ka ng ulo.
J D, sandali mo. Mami almost done.
So ayan mga ka-dragon, bali pauwi na rin kami. Nabusog na naman ang mga kwarog, ne?
Talaga.
Tapos may kainan pa kaming pupuntahan, guys.
<laughs> Nagahintay.
Tara, thank you so much po sa uh, panonood nga sa aming upload ngayong araw. Thank you so much po. We love you all, guys.
Thank you po.
Thank you po.